Tiniyak ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng bigas sa bansa sa kabila ng umiiral na import ban ng bigas. Sa ginanap na press conference sa Palasyo ng Malacanang, ibinalita ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na sapat ang supply ng bigas hanggang sa susunod na taon. Ang lalabas umano na inventaryo sa katapusan ng taon ay nasa 18 million metric tons habang ang consumption ay umaabot sa 14 million metric tons. At lalabas sa kanilang inventaryo na bago matapos ang taon ay nasa 3.4 million metric tons ang bigas sapat para sa 89 days. Ayon pa kay De Mesa, ang imported na bigas ay inaasahang mauubos hanggang sa November 15.
Yung ating lalabas na inventaryo bago matapos ang taon ay nasa 18 million metric tons ng bigas. Yung consumption natin plus yung mga waste, mga feeds, nasa 14 million plus metric tons. So lalabas by end of the year, yung ating inventaryo ay nasa 3.4 million metric tons ng bigas, which is good for 89 days. So kahit may import ban po tayo ng hanggang December, we still have enough supply which will last us up to another almost 3 months hanggang next year.
Ang consumption ng ano na 122 kilos per capita per year ay katumbas ng 37 metric tons per day at subalit sapat umano ang pondo dahil sa magandang ani nitong nakalipas na buwan na lalo pang lolobo kapag nag-umpisa na ang summer cropping sa buwan ng Nobyembre.
Yung ating consumption din at 122 kilos per capita per year ng bawat Pilipino, that translate to about 37,000 metric tons kada araw. Inaalay harvest na 20.2, ang katumbas nun is about 12.8 million metric tons ng bigas. Plus yung ating initial inventory nung January. So yung asahan natin na yung ating demand for the entire year is about 13 million metric tons in rice form. Kung ibabawas natin ito kasama yung na-import, ang ating na-import hanggang bago maglabas ng import ban ay nasa 3.4 million.
Samantala, nagpasalamat si De Mesa sa paglalabas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng dalawang executive order dahil makakatulong umano ito hindi lamang sa mga magsasaka kundi sa lahat ng mamamayang Pilipino.
Pasalamat tayo ng husto. Nailabas yung dalawang magkasunod na executive orders. Executive Order 100 para dun sa pagtatalaga ng floor price at saka dun sa Executive Order 101 na nagpapatatag at full implementation ng Sagip Saka Act At kung magwo-work ito in tandem, imagine natin kung gaano karami yung events araw-araw sa gobyerno, sa GOCC, sa state universities, sa mga lokal na pamahalaan. It will drive up yung demand for local agricultural commodities, especially for rice natin. At may ensure nito yung production at saka kita ng ating mga magsasaka. So ito yung
Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.